Good morning! Pasok na si Jedzel.
7:30 ngayong umaga ang scheduled exam nga nitong aking bunso. Kaya maaga nga kaming pumasok ngayong umaga. Mabuti na lang at okay na siya dahil ilang araw nga siyang sinisinat dahil nga nagka-tonsillitis siya. Ang sabi ko nga maaga nga kaming pumunta dito para makapag-relax nga siya bago mag-exam, pero tingnan nyo naman, napakalikot. Parang kiti-kiti, galaw ng galaw, akala mo hindi galing sa sakit. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil okay na nga itong anak ko. Na-consume nga nila yung isang buong oras na exam nila. Ay na, nung natapos nga siyang mag-exam, ang sabi nga niya sa akin, napagod daw siya at nagugutom siya at kakain nga daw siya sa Jollibee. Ang sabi ko nga sa isip-isip ko ay ini-scam na naman yata ako ng batang ito. Ang sabi ko nga sa kanya, napakahirap naman yata yung exam mo, anak, at nagutom ka ng isang oras sa pag-e-exam mo. At syempre ako naman yung mapagmahal na nanay ay nagpabudol nga ako sa batang ito. Mga mamis, tipirin na lahat, wag lang sa pagkain. At lalo na para sa mga anak naman at wag nang panghinayangan. At syempre, nag-take out din kami para kay kuya para equal ang pagmamahal sa mga anak. O, diba? Hanggang dito na lamang for today's chikahan. Don't forget to follow para sa mga susunod pang mga video. Mag-iingat po tayong lahat. God bless! Bye!